Dito mo hawakan sa ilalim. Pag ganyan mga idol, napakakati. Pinapakain, pinapainom sa may ganong sakit, no.
Yung ating kinilaw. Sige, hilahin mo na.
Galing pala ako na mana ng ano ba, tilapia mga idol, sa suba. Kaso hindi ano marami yung huli ko mga idol. Ano lang, limang piraso lang na tilapia, no. Siya mga idol. Yan, may isang maliit sa baba. Ito lang talaga yung na ano ko, tamaan ko na tilapia. Pero pwede na rin siya pang ulam, no. Tapos na ano ko, nakita ko kanina nung pagpunta ko dun sa suba, maraming ano ba, dikya na itim mga idol. Bali, dagdagan ko na lang siya. Pero ibubukod ko na lang yung video, no. Masarap kasi yung ano mga idol, yung dikya na itim gawing ano ba, kinilaw. Tapos ano ano siya, yung gataan. Bali ano siya ba, ginataan na kinilaw mga idol. Manguha tayo dun sa daungan ng bangka ng ano, papa ni Boss Rick Thomas mga idol. Maraming dikya dyan na itim mga idol. Ewan ko ba kung anong meron sa spot na to mga idol, bakit nag-anuhan. Dito muna tong ano ko, gamit ko. Ito lang huli kong tilapia mga idol. Hmm. Apat na tilapia, isang ano, yung tabangko, maliit. Yo, hindi sinerte mga idol, mailap yung tilapia dito. Ay mga idol, madami dyan mga idol. Bale ito siya mga idol. Ito yung kukunin natin. Ito mga idol, kita nyo pa mga idol. Pahawak mo dito, huwag mong hawakan dyan sa ano mga idol. Dito mo hawakan sa ilalim. Pag ganyan. Pag ganyan yung hawak mo dyan mga idol ha. Sa ilalim ka hawak. Kasi pag nahawakan mo yung ano nito, yan o, makati na siya mga idol. Pag nahawakan mo yung galamay nito, sigurado talaga mangangati ka talaga mga idol pag nahawakan mo to. Tsaka wag mo rin siyang gagalawin pag ano, pagkahawak mo. Diyan muna. Ganito muna mga idol, ipapatong ko muna dito sa bangka yan. Ah, hindi ko muna gagalawin kasi pag nagalaw to, mabibiak yung ano niya mga idol, yung mga galamay niya ba. Maliliit kasi yan. Pag nagbiak yan, ah, sigurado makati mga idol. Manguha muna tayo para pintahin na lang natin yung pagtanggal ng ano, no. Yan, nangati na nga dito ko mga idol. Maganda din dito, mayroon kang ano.
Yan. Dito ka lang talaga hawak sa ano niya, sa pinakaulo niya, kasi pag nahawakan mo yung ano niya, yung galamay niya mga idol, napakakati. Napakakati ito. May mga ano kasi yan mga idol. Yan o, may mga hibla na ano ba, na puti. Tapos yung paraan ng pagkukuha, man, tamang-tama may ano. Ganito lang mga idol. Putulin mo lang yung ano niya, yung tawag doon eh, kabit ng galamay niya. Yan. Tapos ito, tapon na lang to kasi wala na to mga idol. Oh. Sobrang katin to. Ah, hindi natin itapon sa walang tubig kasi baka may pupunta dito ba, mga tipa. Nakakain to mga idol. Yan. Ito lang yung dadalhin natin, itong mga ulo. Tapos ito, yung tapon. Dami dito mga idol. Ayan o. Hindi ka na mahihirapan dito kasi sobrang dami nila. Ito may malaki dito mga idol. Basta ganyan lang. I-ano mo lang siya, itaob mga idol ba. Saka mo na galawin pag ano na, kukunin mo na yung tawag na eh, galamay niya. Ito pa, may malaki. Ang dami mga idol oh. Yan oh. Oh. Kanina talaga, puno to dito halos mga idol. Yung iiwasan mo dito, huwag lang talaga madikit sa katawan. Sa mga nagsasabi na hindi ito nakakain, siguro sa ibang lugar mga idol, pero sa amin dito, kinakain namin ito mga idol. Masarap, kay Papa ako natuto na ganito mga idol, nakakain ng ganito no. Sarap tong ganito mga idol. Anuhin mo, pakuluan. Pakuluan siya muna mga idol ba, yung lap laphawan muna siya bago siya lutuin. Dapat maingat ka talaga sa pagtanggal kasi pag na, na ano to, nadurog to mga idol, ay sobrang kati talaga nito. Yung ano nito, makati lang pero hindi siya nakakapaso mga idol. Hindi kagaya nung ano ba, yung box jellyfish mga idol, yung dikya kung tawagin. Ito dikya naman to, pero dikya na itim mga idol. Makati siya pero hindi siya nakakapaso. Tapon lang. Pwede yun, pero ano lang, manguha tayo kahit mga ano mga idol, mga walong piraso ba, sampu ba, para ano to, pag pinakuluan kasi ito mga idol, liliit na lang to. Sobrang liit na lang to pag pinakuluan mga idol.
Ayun lang, ganito lang yung ano mga idol, paraan ng pagdakip sa kanya kahit wala kang ano no, yung net ba. Pwede mo siyang dakipin pero yung ulo yung hawakan mo talaga. Huwag mo lang hawakan yung katawan. Tapos pag hawak mo, ganyan-ganyan mo sa ano mo, sa katawan mo, ay nako. Sigurado talaga mga idol, mangangati ka talaga. Nag ano kasi ito, naglalabas sila, nangati na nga oh. Nangati na nga, pero hindi ko lang kakamutin mga idol kasi pag kinamot to, ano ito, sobrang kati nito mga idol pag kinamot mo. Yan. Ano na to, walong piraso na pala to mga idol. Okay na to. Yan. Mataba siya mga idol pag pinakuluan siya. Hmm? Yan, nangati na yung ano ko, kamay ko. Yung kamay ko mga idol, nangati na. Sobrang ano kasi din talaga nito. Sobrang kati mga idol. Sabi nila, yung mga nakakatanda sa amin, panggamot daw to sa ano mga idol, yung sugpa ba, yung tawag doon eh, yung overpatig ba, tapos nag ano na, yung susuka na ng dugo. Ito daw yung niluluto mga idol, tapos pinapakain, pinapainom sa may ganong sakit no, na ano daw, gumagaling daw mga idol. Pero sabi-sabi lang yun mga idol ah. Yan, okay na to. Walong piraso. Pwede na to mga idol. Yan. Yan yung ano, Makati na part. Ito, okay na tong katawan. Hindi na to gaanong makati. Yung makati talaga nito, yung ano niya, tawag doon eh, yung galamay. Yung galamay talaga yung napakakati mga idol. Yun. Goods na. Pwede na to mga idol. Pang ano lang, pangdagdag lang ba sa tawag doon, sa nadala natin na pangulam. Tsaka pag ano, pag nangati kayo mga idol, halimbawa na dikit yung ano, yung galamay nun sa katawan mo, huwag mong kakamutin.
Itiktik din mga idol, kamutin yung ano, yung kati. Yung kamay ko na, yung kamay ko dito mga idol. Ganito lang yung teknik mga idol. Kuha ka lang ng ano, kuha ka lang ng buhangin, tapos pahid mo dito sa sa parting makati. Yan lang yung ano mga idol, ipapahid mo para hindi siya ano, kasi pag kinamot mo siya, halimbawa kinamot mo siya ganito mga idol, tapos nangangati, ikamot mo naman dito sa kabilang katawan mo, ano, yung kati niya, ano siya mga idol, yung lilipat. Dito din, no? Dito. Ganyan lang, irab mo lang siya ng ano mga idol, buhangin. Tapos sa kabila, oh. Kasi pag kinamot mo yan, yan. Ano mga idol, wala nang kati. Yan yung ano, technique no. Pag nanguha ka ng ng itim mga idol. Dito na mga idol, dalhin na po natin to sa bahay. Tapos ano na, lutuin na natin. Pag pinakuluan kasi to, yung kati nito mga idol, mawawala.
Mga idol, dito na po ako sa bahay. <laughs> Bali, ano na, papakuluan ko po yung nakuha natin na dikya. Mga idol, may nag-video okay, sana hindi tayo makopyright. Customer ni Mama. Nanganta sila mga idol ba? Tsaka tagay-tagay na rin yun. <laughs> Dinig na dinig dito. Bali, ito na po yung dikya na nakuha natin mga idol. Nilagyan ko lang ng tubig tabang tapos asin. Para maano siya mga idol. Matanggal yung mga lamog-lamog niya mga idol at maano ba siya? Yung tawag doon eh. Matanggal yung kati. Papakuluan lang siya mga idol. No? Pwede naman to hindi pakuluan pero makati siya mga idol pag hindi pakuluan. Mas maganda yung ganito. Papakuluan siya hanggang sa um, lumab- lalabas yung ano niya mga idol. Lahat ng ano niya kasi panay tubig lang yan. Ito na siya mga idol. Tingnan niya mga idol. Napakaliliit na niya mga idol. Hmm. Kanina yung sobra palad, ngayon parang kasing laki na lang ng kutsara, no? Ito yung ano mga idol, makati. Ito. Ito ba, lambog. Ayun mga idol. Bale, ito pala yung nahuli ko kanina mga idol. Na-video ko to pero ano siya, maikli lang siya mga idol, no? Kasi it, ano lang, konti lang po yung huli natin. Hindi ko na lang siguro i-upload yung ano, yung pamamana ko ng tilapia mga idol. Ito lang. Yan. Bali limang piraso mga idol. Oh.
Pwede na rin siya pang ulam na, pero medyo alanganin siya mga idol, kaya dinagdagan ko ng ganito. Tsaka ito na pala yung ano, pinakuluan po natin na dikya. Bali mauna pala i-upload natin yung dikya mga idol kaysa dito. Ewan ko lang kung maluluto ko ba ito ngayon mga idol eh. Kunti lang talaga siya mga idol. Tsaka ito na, yan. Napakaliliit na yung mga idol. Hmm. Bali ito yung sangkap natin sa kinilaw natin na may gata, no. Yan. Sibuyas, dahon, luya, kamatis, bombay, tapos yung gata natin mga idol, no. Bali slicein lang natin siya ng maliliit kunti mga idol, tapos hiwain na. Sarap to mga idol, ginata, kinilaw ginataan <laughs> na dikya. Ayan mga idol. Timplahan na po natin yung ating gata sa kilaw na bulbog mga idol, no? Ito yung mga sangkap na nahiwa ko na siya, no? Tsaka yung dikya din nahiwa ko na rin siya mga idol. Lagay na natin lahat to. Mikos-mikosin lang ito mga idol. Paborito to ng ano, Lola ni Maika, Lola Esther. Ah, lamian ni mga idol eh. Akala ko ano eh, hindi ganong liliit eh. <laughs> Dinamihan ko sana yung ano mga idol, no? Yung dikya ba, ay bulbog. Kaso ano na mga idol, konti lang nadala ko. Yan, bali lagyan natin ng ating gata. Ayan, gata mga idol. Tapos yung suka. Yung gata na to, nalagay kasi to sa freezer mga idol, kaya ganyan yung forma niya. Parang ano siya. Tawag doon eh, yung pinagahi style. Oo. Kagaya din to sa ano, yung kinakain natin na dikya ba, yung puti. Yung kaibahan lang nito, makati. Yun lang naman yung wala.
Wa. Kilaw na Melvin.
Hmm, suka mga idol. Tapos ko na yung suka. Tapos asin. Asin mga idol.
Oto ay dote. Ito an.
Hmm.
Ano ni?
Nami eh. Nami kayo mga idol.
Nami na mo dito.
Hmm.
Kuan na.
Para, paano mga idol? Tambal sugpa. Hmm, bitchin. Ito na. Yung ating ano mga idol, no? Kinilaw na dikya mga idol, no? Ay bulbog. Iba kasi yung dikya mga idol. Kinilaw na bulbog. Yan, first bite tayo mga idol. Hmm. Yung lasa niya, parang din yung sa ano, yung dikya na puti. Yung kinikilaw natin parang si cucumber. Ito na po mga idol. Mm, yung ating kinilaw. Ah, bali timo tayo mga idol. Mm, sarap yan mga idol. Kinilaw sa gata, no, na, na bulbog.
Sana. Ay, kay tinanawan.
Yan mga idol. Oh.
Ah, lami kaya ni mga idol eh. Lagyan ng sili. Tikman mo. Para lang.
Iba siya.
Para lang ni siyang ano mga idol.
Ba't ano, yung...
Dalian mo may sounds, makapire tayo be.
Ha? Isa, nagdikit man gud.
<laughs> May, sige, hilahin mo lang. Para, para ano lang yun.
Hmm. Amen.
Ah, yan. Kain tayo mga idol. Dito tayo mga idol. Timo-timo ni mga idol.
Oh, kapat pa, kalira eh.
Mm. Sakba mga idol. Sana hindi tayo makopyright. May video okay mga idol. Mm. Wala siyang ano? Wala siyang pinagkaiba dun sa nakukuha natin na dikya ba? Pag namamana tayo ng gabi, no? Parehas lang. Yung kaibahan lang, sobrang kati nito. <laughs> Ayan, mga idol. Kita niyo ba mga idol? Madilim mga idol dito sa loob. Hmm.
Hmm.
Ayan mga idol. Para ka lang ano? Kumain ng ano? Gulaman. Para siyang gulaman mga idol. Hmm. Sarap. Binigyan ko pa si mama, kaya konti na lang to.
Kami juday siya gunghang.
Hmm, sarap yun oh, kumain konti. Gamot to sa ano, yung sugpa ba? Yung sinabi ko sa inyo kanina, yung nag-ano ng ano ba, pag nag-overpating. Ganito pinapakain daw. Ewan ko lang kung totoo ba. Kung meron bang ano, scientific explanation mga idol. Pero masarap siya. Hmm. Ang ubos na nga ikumama eh. Hmm. Sabaw tayo mga idol. Udong. Udong yung tao yun. Ah. Alam mo, isa pa mga idol. Kinilaw na ito mga idol. Yung ito, ginataan ba? Sarap talaga yung kinilaw na ginataan. Itong mga ano pala, sinahog ko na sangkap dyan lang sa bakura natin. Aba. Hmm. The best mga idol. Basta ganun lang po yung ano, technique no. Pag, pag sakali, meron kasi part na lugar man, tanong sa akin, nakakain ba daw to? Ewan ko lang kung tawag siya. Basta, tinanong niya ako doon sa comment kung nakakain ba. Nakakain po siya mga idol.
Hindi kiyang kuha.
Hmm, ito yun.
Amo ne?
Hmm, ito yung dikyang pula. Itim. Itim, itim siya mga idol, pero pag naluto, pula.
Lahat naman siguro ng uri ng dikya nakakain mga idol. Nasubukan namin yan. Sa ibang lugar nga, in-harvest naman idol. Kin-, inaano nila, ginagamit pang ano, konsumo. Lalo sa China, no? Ah, sarap siya mga idol. Hmm. Kung gusto niyo po mag-try ng ganito, sundin niyo lang po yung prosesong ginawa ko mga idol. Pakuluan niyo po talaga. Pwede naman siya na i-vlog ko na din to, yung kinilaw ko siya mga idol na hindi pinakuluan, pero mas maganda pagpakuluan mga idol kasi ano siya, tawag doon eh, mawala yung kati niya mga idol. Yun, may kati. May kati yun mga idol pag didiretsuhin mo. Pero konti lang mga idol, no? Basta hindi lang masama yung ano niya, galamay.
Unsa na iyang kuan galamay?
Ulo.
Ah, ulo na eh.
O, yan yung ulo. Nakakain mo yung galamay pero yung pagdala kasi, pag dinala mo siya, lalo na paglalagyan mo, okay lang kung lalagyan mo balde. Pag kagaya na lalagyan ko, ikubag, di. Pag tulo-tulo na mga idol, diretso sa ano mo, di, kati. <laughs> Kati talaga. Ayan mga idol, pero ayos na ayos mga idol. Ah. Hmm. Ayos, solve na tayo mga idol. Hmm. Yung tilapia, ilagay ko muna yan sa ano, sa freezer mga idol. Oh. Hmm, lang siya. Kami lang. Hmm, sarap mga idol.